Yun, idol. <clears throat> Idol, ano ginagawa mo, idol?
Nag-i-scan ako, pre. Dami na niyan, pre, oh.
Ng kayamanan?
10 milyon. Malaki Alan Cayetano.
Hey! Baka panalo na yun, pre.
Sa sobrang ano, pre, nagloko na yung calibre ko, pre.
<laughs>
36 na yung ticket, oh.
36 ticket na yung natapon mo.
Gagi, ayaw nang basahin, pre. Tingnan natin yung wifi.
Baka yun na yung ano, hinahanap na 10 million. Par.
Basahin mo rin number.
Tangina, ayaw, pre.
Restart mo muna, pre. Yan.
Punyeta.
Balik.
Scan, scan.
Basahin mo rin number.
Gago, ayaw na.
<laughs> Hey!
Ayaw tumuloy, boy.
Baka ano, sobrang daan na.
Ito na ba? Baka ito na yung panalo.
Basahin mo number.
Ano ba number?
Pwede, pakikita niya.
Kaya nga.
Huling number to.
Taas mo ano.
Ayaw basahin, pre.
2, 4, 6, 8.
Try natin sa iba. Try natin sa iba. Palagpasin natin ito.
Ibukod mo muna. Sa iba.
Yun, oh.
Oh?
Tangina, ayaw nito, ah. Parang pag-asa ko to, ah.
Itabi mo muna, huwag mo lagupin.
Putang ina, pre. Wala. Wala. Indo. Wala. Expired. Puki na nga. Ba't may expired dito?
<laughs>
Last year pa <laughs> ito, eh. 2023.
Hindi.
2023.
24 na ngayon.
2024 ngayon.
1, 2, loko.
Huh? No match. Putang ina. No match. No match. No match. No match. Pag binilang mo yun, ang dami na na yan, oh. Magkano na yan? Para lang sa 10 million.
Ilan na yan? 10 million.
No match ba? No match. No match, boy.
<laughs> Kain mo na pa rin saging, pre.
No match. Ayop. No match. No match.
<laughs> Kunti na lang yan.
Baka sa loto talaga tayo mananalo. No match.
Wala talaga.
Ayan na.
Oh, mats. Tik na yan. Ano to? Is this?
Number yan, number na ni Ponggi.
Yan, baka ano yan.
Ha?
Number.
Wala to.
Ano yan?
Ano yan?
Ito, meron to.
Ano yung ano number niyo? Ano number?
Wala eh, ayaw basahin. Ay, binasa.
Ayun, binasa.
No mats. No mats.
Yan, RJ.
Wala na yan, boy.
Last one.
Wala yan, pinapalo ko lang yan. Loko sa line niya, nakuha ko.
Ha?
Line.
Line ba yan?
Ano pre? Yung isa, yung huling-huli.
Ito, tanong na
No mats!
<laughs>
Akin ticket tayo.
Wala.
Guys, 57 ticket, no mats. Okay nang.
Kain na tayo, par.
Para ata sa Tekwa lang yung panalong yan.
Ang grabe.
Hey! <laughs>
<laughs>